Superman, buti pumunta ka dito sa patawag ko. Kailangan natin mag-usap.
Bakit, Batman?
Importante to pag importante to pag-uusapan natin, Superman.
Bakit, Batman?
Alam mo, bago ka dumating dito, lahat ng birthday party, racket ko yan eh. Ako yung iniimbita nila.
Birthday party?
Ha? Ako yung mascot nila. Teritoryo ko to, pare. Doon ako kumikita sa mga birthday party. Baka pwedeng huwag ka na dito magpakilala, ha? Baka tawagin ka sa birthday party ni chairman, ikaw na mascot, mawawala na yung kita ko, pare. Pandemic ngayon.
Noon yun dahil, alam mo Batman, noon yun dahil hindi pa ako pumupunta sa Maynila.
Kailangan ko pakainin yung pamilya ko.
Pero ngayon na alam nila nandito si Superman, iniimbita na ako. Dahil ako ang gusto ng mga bata.
Hindi nga.
Ang superhero na pinakamalakas.
Hindi nga. Kaya nga, pare, nakikiusap nga ako sa'yo. Kung pwede, huwag ka na magpakilala sa mga bata. Para naman, yung mga birth...
Eh ako yung nire-request, ako yung hinahanap eh.
Hindi, para sa birth... Nakikiusap nga ako eh. Ang yabang mo naman, Superman, di ka naman taga dito eh.
Eh kailangan.
Taga... Taga Cyber, Cybertron ka, di ba?
<clears throat> Batman.
Ano ba planet?
Hindi. Krypton ang planet, planeta ko. Krypton.
Oh.
Alam mo, Batman,
Bumalik ka na sa Krypton, doon ka na nang magmascot sa mga birthday party doon.
alam ko hindi ka seryoso sa sinasabi mo.
Seryoso ko.
Pero kailangan rin kumita.
Racket ko yun.
Kailangan ko rin kumita ni Superman. Ikaw ang bilyonaryo dyan eh. Sino nagbabayad ng kuryente sa Hall of Justice? Ako. Sino nagbabayad para sa Invisible Airplane ni Wonder Woman? Ako.
Pare.
Ako nagpapakrudo nun. Oh.
Hindi, ako na magbabayad ng krudo ni Wonder Woman. Bigay mo lang sa akin, bigay mo lang sa akin yung cellphone.
Huwag mo na, huwag mo na eh. Akin na si Wonder Woman eh.
Bigay mo lang sa akin yung cellphone.
Hindi, ganito na lang. Gusto ko rin rumakit sa mga party. Ikaw gusto mo rin. Mag-arm wrestling tayo. At kung manalo ako, pwede ako mag-racket. Pag hindi ako manalo, ikaw lang bahala.
Pare, lugi, lugi, lugi naman ako dyan. Arm wrestling?
Oo.
Sampung taon na ako rumaraket sa birthday party. Akin na yung birthday party dito. Pesta, birthday party.
Hindi, arm wrestling tayo.
Bigay mo na sa akin yan.
O, birthday sa'yo, pero piyesta pwede ako. Arm wrestling tayo. Kung manalo ako, pwede ako sa mga piyesta.
Di, sige, piyesta bigay ko na sa'yo.
At sa binyag, at
Birthday party, binyag, akin. Ako mascot pag birthday party, binyag. Ikaw sa piyesta, sige, pwede.
eh, sa chris christening eh, binyag, christening din. Eh, paano ako?
Bumalik ka na lang sa Krypton.
Pag manalo ako sa arm wrestling.
Arm wrestling?
Oo! Makikita natin kung sino malakas dito at kung sino pupunta sa mga piyesta.
Sige.
One, two, three! Ano, okay ka lang? Ay, nako.
Lugi ako, pare.
Oh, ano yan? Nahuhulog na yung armor mo. Ano, tapusin ko na? Ah, ah, ah.